Good morning, good morning, good morning guys. Magsisimula na naman tayo magluto sa umagang ito guys. Naglagay tayo ng mantika guys. Naglagay tayo ng bawang guys. Maglalagay gulay ang iluluto natin ngayon guys. Upo. Sibuyas guys. At ilalagay na po natin ang ating mega. Guys, mega. Mega sardines. Yan guys. At ilalagay natin ang ating upo. Yan guys. Ibang, ibang natin ngayon guys. Menu natin. Yan ang menu natin guys.
Lalagyan natin siya ng konting tubig guys. Lagyan natin siya ng paminta guys. Yan guys. Ito ang una nating menu guys. Sardinas na nilagyan ng upo guys. At meron tayong tilapia guys. Isusunod natin guys. Salamat sa inyong pagtangkilik, pagsuporta ng aking YouTube channel. Sana mag-subscribe po kayo. Malaking bagay na po ang pag-subscribe niyo sa akin. Maraming salamat mga guys. Lagyan po natin ng konting asin guys. Yan. Pakukuluan lang po natin yan guys. Yan guys, simpleng luto guys. Lagyan natin ng vetsin guys. Pampalasa. Halo-haloin natin guys. Menu natin ngayon guys. Gulay guys. Tikman natin guys.
Yan guys, kumukulo na guys. Haluin pa natin ulit guys. Tikman natin guys kung pwede na. Sarap guys. Yan guys, isusunod natin ang hotdog guys. Yan guys, isusunod natin ang hotdog guys. Yan guys, ang ating susunod guys. Yan na guys, ang natapos natin guys.
Lutong tilapia guys. Yan guys, malapit na tayong matapos ating wo guys. Sana masuportahan niyo po ang aking video sa umagang ito guys. Mag-subscribe kayo at marami po tulong sa akin guys. Salamat po ng marami. And guys, may isa pa guys.
Awan, hindi. Dalawang kutsara.
And guys, sana lang guys. Last na guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. Maraming maraming salamat and God bless you all. Mabuhay po kayo. God bless po.